Sa isang tahimik na hotel, kupas ang carpet, nakatakip ang kurtina, at makapal ang usok ng sigarilyo. Sa isang oval na mesa, 150 Amerikanong bangkero ay tahimik na nagmamasid, alam nilang nakataya ang kanilang kaligtasan. Sa loob ng 8 taon, ang Bangko Americarde na magiging Visa ay mabilis lumalawak, kinakatakutan ng Wall Street. Maraming Amerikano ang nagsisimulang gumamit ng utang. Kontrolado na ng Bangko ng Amerika ang sistemang maaaring magpaluma sa pera. Sa silid na ito, iisa ang bumabagabag sa lahat ng naroon. Kapag hinayaan natin sila, mawawala tayo. Kaya nung gabing iyon, gumawa siya ng kasunduan, isang lihim na network at kontraopensiba, isang kartel ng mga bangko laban sa kalaban. Ang kasunduang ito ay pulang dilaw na logo, simbolo ng marupok na koalisyon na isinilang sa takot, ngunit magiging makapangyarihang sagisag ng modernong kapitalismo. Mastercard, paano nga ba nagawa ng 150 bangko na takot na takot na bumuo ng isa sa iilang imperyo na kayang sumabay sa Visa? Paano nagawang buuin ng Mastercard ang 5,900 bilyong imperyo ng katalinuhan kahit laging pangalawa lang? At higit sa lahat, mabubuhay pa kaya ang kumpanya sa isang mundo kung saan ang mga bansa tulad ng Pransya, Rusya at China ay gumagawa na ng sarili nilang network? Ang Afrika ay gumagawa ng mga alternatibong bago at kakaiba kung saan layunin ng crypto na alisin ang lahat ng tagapamagitan. Kamusta, entrepreneurmindset? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayong tapos na ang episode tungkol sa Visa, aalamin naman natin ang kasaysayan ng Mastercard. Alam kong hinihintay ninyo ito, pero hindi ito kwento ng tagumpay sa ekonomiya. Tungkol ito sa lihim na kasunduan, estratehikong survival at anak sa labas ng kapitalismo na bunga ng takot at kawalan ng tiwala. Simulan na natin! Isang kape sa gitna ng bayan, isang lokal na bangkero ang nagbabasa ng dyaryo. May pamagat na pumukaw sa kanyang pansin. Papasok na ang Bangko Americarde sa kanilang lugar. Naramdaman niyang kumabog ang kanyang dibdib. Ilang buwan na siyang tinatanong ng kliyente, "Bakit wala akong ganyang card?" Wala siyang maisagot. Ayaw ng Bangko ng Amerika ibahagi network nila, kaya araw-araw nababawasan ang kliyente nila. Hindi lang sila nakakaranas nito. Sa buong Estados Unidos, nahihirapan ang maliliit at katamtamang laki ng mga bangko. Dinudurog ng makinarya ng Bangko Americarde ang lahat. Sa Citibank at Chase Manhattan, nabuo ang ideya ng panlaban. Makalipas ang ilang buwan, sa isang tahimik na hotel sa New York, nakababa ang kurtina at may usok ng sigarilyo. Sa mesa, 150 bangkero na tensyonado ang mga muka dahil nakasalalay dito ang kanilang kaligtasan. Pumirma sila ng kasunduan at nabuo ang Interbank Card Association, isang marupok na koalisyon na pinagbuklod ng takot na mabura. Mula sa kasunduang ito, nabuo ang Master Charge Card na may pulang at dilaw na logo, dalawang magkasalubong na bilog, simbolo ng pangakong hindi mamamatay. Sa simula, parang walang halaga ang lahat.
Kakaunti ang tumatanggap ng card, pero isang gabi sa hotel sa New York, may babaeng nagbayad gamit ang Mastercharge. Nagduda ang receptionist pero tinanggap at naging maayos ang transaksyon. Karaniwan ang kilos, ngunit makasaysayan ang sandali. Hindi na nag-iisa ang Visa at magsisimula na ang malamig na digmaan sa pagbabayad kung saan bawat inobasyon ay estratehikong sandata. Nagbubukas ang dekada 70. May obserbasyon. May lamang ang Visa na di matapatan ng Mastercard kaya iba ang diskarte nito. Sa halip na magdikta, palihim itong pumapasok. Sa simula, mabagal ang lahat. Iniimprenta ang card sa carbon paper. 2 araw pa bago ma-validate ang mga bayad. Marupok at maraming mali ang sistema. Nangunguna ang Visa, pero may napansin ang Mastercard. Ang nagpapatibay ng transaksyon ang magtatamo ng tiwala ng mga negosyante. Inilaan niya ito sa isang elektronikong network. Kaya noong 1980, real-time na ang mga bayad. Isa itong sandata, isang rebolusyon, isang click, isang pahintulot, susunod si Visa. Pero si Mastercard ang nagpakilala bilang practical na innovator. Noong dekada 90, muling umatake si Maestro, ang unang international debit card, tapos ang alyansa kay Europay. Ang resulta, ipinanganak ang Europay, Mastercard and Visa chip. Bawat transaksyon ay gagawa ng natatanging code. Bumababa ang pandaraya. Ngayon, si Visa naman ang kailangang sumunod sa pamantayan ng karibal niya. Lohika ni Mastercard, hindi kailangang pinakamalaki kundi pinakamabilis. Si Visa ang magbubukas ng daan. Pagkatapos kunin ang kalamangan sa teknolohiya. At higit sa lahat, bumuo ng mga alyansa kasama ang mga lokal na bangko, kasama ang Europa, kasama ang mga gobyerno. Bukod sa pagiging teknikal, nais din ng Mastercard makipag-ugnayan sa publiko. Noong 1997, naglunsad ito ng kampanyang naging kulto, Priceless. Pizza at anak, $12. Dalawang sinehan ticket, $20. Sandali kasama pamilya, walang katumbas. Simpleng slogan, pero malakas na sandata. Nagbebenta ng card si Visa habang si Mastercard ay nagtatampok ng pamumuhay. Si Visa ay nakatutok at namimilit, samantalang si Mastercard ay may ibang diskarte. Maalwan at diplomatiko, siyang nakakapunta sa mga lugar na tinatanggihan si Visa, lalo na sa Europa, Asia at mga bansang may pagdududa sa monopolyo ng Amerika. Ang ganitong balanse ang dahilan kaya siya mahalaga, laging pangalawa, pero di maaring balewalain. Ngunit sa kabila ng tagumpay, may dumaraming panganib dahil may ilang mga bansa na tumatangging sumunod sa laro ng dalawang higante. Sa Pransya, may lumalabang pambansang network. Sa Rusya, bagong sistema. Sa China, dambuhalang kumpanya ang namayani. Ang labanan sa bayad ay higit pa sa pagitan ng Visa at Mastercard. Ito rin ang simula ng isang labanan kasama ang mga estado.
Sa isang opisina ng kagawaran ng pananalapi, may isang opisyal na malakas na pumalo ng kamao sa mesa. "Hindi natin hahayaang kontrolin ng mga Amerikano ang ating mga bayad." Nagbuo ang Pransya ng sariling network na La Carte Bancaire. La Carte Bancaire, isang independenteng sistemang Pranses para sa bayad at withdraw na hindi kailangan ng Visa o Mastercard. Hanggang ngayon, mahigit 75% ng mga card na inilalabas sa Pransya ay may logo ng La Carte Bancaire. Kapag bumibili ka ng baget o nagpapakarga ng gasolina, madalas ang La Carte Bancaire ang nagva-validate ng transaksyon. Ang Visa at Mastercard ay pumapasok lang kapag lumabas ka na ng bansa. Isang paliwanag kung bakit ang Pransya ay kabilang sa iilang bansang Europeo na napabagal ang ganap na paghahari. Pumasok ang mga tangke ng Rusya sa Crimea, ang mga parusa, sinuspinde ng Visa at Mastercard ang ilang serbisyo. Dahil dito, milyon-milyong Ruso hindi na makagamit ng card sa ibang bansa. Agad tumugon ang Kremlin. Sa ilang buwan, inilunsad nila ang Mir, isang 100% pambansang network na walang agad na niwala. Pero noong 2022 nang magsimula ang digmaan sa Ukraine at nagdulot ito ng panibagong bugso ng mga parusa, ang Mir ang naging tanging pananggalang ng bansa. Mahigit 150 milyong card ang ginagamit sa Rusya ngayon at halos bawal na ang Visa at Mastercard. Ang China hindi na naghintay ng mga parusa para itayo ang sarili nitong imperyo. Dahil sa UnionPay, nabuo ang pinakamalaking card network na may 4 na bilyong aktibong card sa 180 bansa, isang higanteng pampubliko, nilikha bilang panimbang sa mga Amerikano at pinalakas ng digital ecosystem ng China. Alipay, WeChat Pay, isang parallel na mundo na halos hiwalay, kung saan sina Visa at Mastercard ay parang extra lang. Pwede rin nating talakayin ang RuPay, isang 100% Indian system na inilunsad noong 2012 para mabawasan ang pagdepende ng bansa sa mga American giants. Noong 2023, mahigit 70% ng digital na bayad sa bansa ay dito na. Ine-export ito sa mga bansa gaya ng Singapore, Emirates at France kamakailan. Ipinapakita ng mga halimbawang ito na ang bayad ay hindi lang tungkol sa negosyo, kundi pati pambansang soberanya. Dahil ang may kontrol sa mga bayad ay may kontrol din sa bahagi ng ekonomiya. At sa isang mundo kung saan ang pera ay umiikot ng mas mabilis kaysa dati, hindi lang ito ang tanging panganib para sa duopoly ng Amerika. Umakyat si Cook sa entablado at nilabas ang iPhone.
Inanunsyo niya na narito na ang Apple Pay. Nagpalakpakan ang mga tao, puno ng media, pinag-uusapan ang pagtatapos ng mga bank card. Sa mga opisina ng Mastercard, walang nagpapanik. Sa bawat bayad sa Apple Pay, Google Pay, PayPal o Stripe, nandyan pa rin ang Mastercard at Visa. Lahat ay nag-aangkin ng bagong paraan ng pagbabayad pero konektado pa rin sa Mastercard Network. Tahimik ang estratehiya ng higanting pula at dilaw. Huwag sirain ang inobasyon, dapat itong lamunin. Ngunit may mas malakas na banta: crypto, Bitcoin, Ethereum, stablecoin. Isang mundo na walang tagapamagitan kung saan direkta ang bayad mula isang pitaka sa isa pa, hindi dumadaan sa Mastercard. Kung sakali, kung interesado ka sa blockchain, tandaan na may espesyal kaming channel tungkol dyan. Makikita mo ito sa description. Gumaganti ang grupo sa pamamagitan ng pag-invest sa blockchain, paglulunsad ng crypto payment solutions, at pagpartner sa exchange platforms. Imbes tutulan, sinusubukan ng Mastercard maging tulay ng dalawang mundo. May tanong pa rin, pwede ba tayong maging mahalaga sa sistemang ginawa para hindi tayo kailanganin? At pagkatapos ay naroon ang Afrika, isang batang kontinente, isang kontinente kung saan lahat ay kailangang itayo pa, isang kontinente kung saan ang card ay hindi talaga naging kapaki-pakinabang. Tindero ng gulay, walang terminal. Hindi kailangan ng card, sapat ang short message service para makabayad gamit ang M-Pesa. Ito ang tunay na kalaban ng Mastercard sa Afrika. Mobile Money, Orange Money, MTN Money, at RTL Money. Daang-daang milyong customer na hindi kailanman nangailangan ng plastic na card. Para sa kanila, telepono ang bangko at mobile operator ang ahensya. Bakit pa kailangan ng Mastercard? Kamakailan nasa Cote d'Ivoire ako. Namangha ako sa QR code na sistema ng bayad na gamit ng lahat kahit saan. Mula kasambahay hanggang taxi at mall. Pumapasok ang kumpanya, pumipirma ng kasunduan sa Safaricom, Orange, ITL at naglulunsad ng virtual card na konektado sa mobile wallet. Nag-aalok sila sa gobyerno na gawing digital ang social aid, buwis at sahod at nagtayo ng foundation na namimigay ng donasyon. Pero nariyan ang panganib. Kung mag-move agad ang Afrika mula cash tungo sa mobile, maaaring maiwasan si Mastercard, isang kontinente na hindi sakop ng card dominance. Kabalintunaan para kay Mastercard. Pangalawa sa mundo, hindi maiiwasan, pero laging pressured sa buhay. Visa mula sa iba't ibang bansa, big tech, crypto, at ngayon pati sa mobile phone ng Afrika. Isang imperyo na itinayo sa anino, pero napapalibutan. Kaya ang malaking tanong ay hindi na Visa o Mastercard, kundi kung alin sa dalawa ang makakaligtas pa ng buo. Sa mundong gusto ng mga bansa at tech giants magbuo ng sariling landas, hindi na lang Visa laban sa Mastercard, kundi laban nila para manatiling tagapangalaga ng pandaigdigang kalakalan. Sa laban na ito, ang maging pangalawa ay malaking kapangyarihan na. Binago ng Mastercard ang ugnayan natin sa pera. Parang Klarna, ang startup mula Sweden na nagpasikat ng hulugang bayad. Pero hindi sinasadya, winasak nito ang isang buong henerasyon sa usaping pinansyal. Gaya ng nakikita sa video na ipinapakita. Nakikita natin ito sa video na ipinapakita.